Hello guys! So ako si uh, Tindirang Way Halin. Uh, ang totoo kong pangalan ay Cherlyn. And kakantahin ko ngayon ang Pusong Bato with a twist. Uh, walang letter S and letter T. So let's go! Pusa.
Go.
So hi guys! Uh, ako si Tindirang Way Halin. Uh, ang totoong pangalan ay Cherlyn. So sasali ako sa pa-contest ni uh, Filipina Vlog ba yun? Pinay Vlog? So yun.
Pinay Vlog in America.
Uh, Pinay Vlog in America. So, sasali ako while naghuhugas sa plato, kakantahin ko ang Pusong Bato with a twist. Walang letter S and letter T. So, ready, go! Eh, wala kong hubog. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yun pala'y saki ng... Ay, aki dito!
Aki.
Ay, saki dito. Usap, usap! Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yun pala'y aki ng ulo. Sa Abi ba dito, Abi? Di mo alam dahil di mo alam dahil ayo, ako'y di makakain, di rin makatu <laughs> di rin makaulog buа ng iyong lokoin.
Lukuin, lukuhin.
Lokohin.
<laughs> Sobra.
<laughs> Kung ako'y muling iibig, anay di maging katulad, ay katulad, kaulad, kaulad mo.
Anay. Ulad, ulad.
Ulad mo na may puong bao, <laughs> bao, bat.